So ito mga CAMoto, ito yung pinag-iistayan nating hotel. Ngayong araw ay pupunta tayo sa may Antique. Pakita ko lang sa inyo yung gamit nating motor, Suzuki Gixxer 155. At shoutout nga pala doon sa may-ari nito. Ayan mga CAMoto yung kanyang page, Kirbymotogears and Accessories. Si Kirby Kahilog. Kay Sir Kirby tayo naka-rent ng motor na gagamitin para makapunta tayo sa may Antique. Tara mga CAMoto. Okay. Dito tayo. Alright. Let's go. Shoutout kila sir. Mukhang may ride sila. So ito mga CAMoto, magagas muna tayo dito sa may Petron para dire-diretso yung ating biyahe papuntang Antique. Premium lang.
Sinsilyo lang kwarta.
Ha?
Sinsilyo lang kwarta.
Sorry, Tagalog.
Ay, barya lang.
Ah, barya lang. Wala kayong barya sa 1,000? O meron na. Tuwa muna tayo. Safety procedure. Meron na. Ayan. Sakto. Full tank, sir. Yung card natin. Yun oh. Shoutout Petron.
Sir, tigil sir. Ano vlog ka, sir?
Yes, ito. Kamay ka muna. <laughs> Sige, thank you.
Sir,
Ano pangalan niyo po?
Jan, sir, Jan.
Jan, oh. Shoutout kay Sir Jan. Thank you. Ingat, ingat. Shoutout kay Sir Jan. Tapos yung mga staff dito sa may Petron. Ano bang lugar to? Oton. Ayan. Full tank na si Gixxer. Let's go! Uy, ganda ng daan. Wow! Tulay! Dagat! Mga CAMoto, tignan nyo, ang ganda ng Iloilo. Doon pa tayo dadaan. Siyempre, magpi-picture-picture muna tayo para may remember. Ayos! Let's go! Oh, shoutout kay Pops!
<laughs> Thank you! Ganda yung motor mo! <laughs> Tapos ayun mga CAMoto, ang ganda dito. Oh. Tapos ayun yung simbahan nila rito. Himalayas ng Iloilo. Ganda. <laughs> Counter steering. Mamaya mga CAMoto, meron tayong dadaanan na kalye. Lupa-lupa na siya. Nasa tuktok o nasa gilid na siya ng bundok. Kaya hindi masyadong patag yung kalsada. Dito kasi sa lugar na to, naka road widening na yung dinadaanan. Kaya pansin nyo, maganda yung kalye bago pa. Tapos malapad. Okay, Miagao na tayo. Pangilan tulay na ba to? Parang pangalawa na ata, pangatlo. Ayan, ayun o. Low tide ngayon eh. Pangatlong tulay. Yan, syempre, picture tayo dito. Sabi ni Rex, ito daw yung simbahan na lumalaki yung simento. Hindi ko sure kung paano, pero parang lumalapad. Picture tayo mga CAMoto. Okay, tara, ikot na tayo. Thank you. Salamat po. Mahaba pa rin yung simbahan na yan, oh. Parang botanical garden nila to, oh. Ah, UP. UP Visayas. <laughs> Woo! Sarap! Ang lamig! Kahit maaraw na. Nakasabay ulit natin si Tropa, oh, yung naka-S. Nakakatawa, may kasabay tayo.
Wala siya. Ano nangyari? Ah, overshoot. Dire-diretso lang naman tayo. Habang sa Antique. Saan ka pupunta niyan, sir?
Wala, random lang.
Ah, random lang. Ah, pupunta akong Antique.
Ah,
Sige, ingat.
apan.
Ah, halong. Ito yung tulay na dinaanan namin. Tapos dito sa baba, dyan dumadaan yung mga nakamotor nun eh. Ayan. So, one way lang kasi to. Ito na yata siya. Ingat! Alam niyo ba yan mga CAMoto? Yung puno. <laughs> Dahil puno rito eh, no? Shout out at ingat po sa inyo. Ito mga CAMoto. Pang-apat, pang-limang tulay natin na dinaanan. Welcome to Barangay Dayupan, San Joaquin. Ayan oh. Ganda oh. Ganda mga CAMoto. Ang payapa. Tara, let's go na. Sakto pagdating natin dun, alas 12 na.
Yes. O nga pala mga CAMoto, gusto ko rin palang i-shoutout si Brother IJ para din sa pagpapairam niya sa akin ng kanyang helmet na Spider. Wala kasi tayong bitbit na helmet nung pumunta tayo rito sa may Visayas. May mga tropa naman tayo dito. Salamat din na winelcome nila tayo. Shoutout sa GSX RS 150 RCP Panay Chapter. And salamat po sa pag-welcome sa akin. At syempre, ganun din, shoutout din sa Negros Chapter kasi 4 na araw tayo sa Oriental tsaka sa Occidental. Pang lima ang tulay. Ito ulit pala sila oh. Nabutan ulit natin. Mission Impossible! Yeah! Okay! Ingat kayo ah! Ito yung Hamtic. Hindi pala natin dadaanan yung medyo rough road. Pero mamaya, susubukan natin dun dumaan para makabili ng pasalubong. Dito tayo dumaan sa may kaliwa. Ito yung sinasabi ng mga tropa na ano, na ayan oh, malapit sa dagat. Wow! Seaside. Uy, ang ganda rito nga. Grabe. Wow. Andito na tayo sa bulubundukin ng Iloilo, papuntang Antique. Slow down for an accident area. Lapit ko na sa dagat oh. <laughs> Wow! Welcome to Antique! Nice! Medyo mahaba siya pero maganda naman yung daan. Doon sa kabila kasi mas mabilis, pero medyo hindi naman kagandahan yung daan. Mamaya doon tayo dumaan sa kabila para makita nyo rin mga CAMoto yung taas ng bundok o yung gilid ng bundok kung saan dumadaan yung mga bus, mga sasakyan at mga motor din. Ganda oh. <laughs> Ay ganda guys. Siguro ang daming landslide din dito minsan. Ganda oh. Ganda.
Woo! <laughs> Tom Goods na ako. It's already 12. Welcome to Hamtic Antique. Lapit na tayo. San Jose. Ngayon, kamo. Welcome kayo. Alrighty. Sarap magmotor. Drive safely. Okay, Robinson's Place, Antique. So, ayan siya mga CAMoto.
Nakarating na tayo rito sa Antique. At kasama ko naman ngayong araw si RR. Ayan, oh. Mas malayo pala yung biyahe sa pagdumaan ka sa ano? Anini.
Anini.
Aniniy. Pero sulit naman yung view. Nakita niyo naman doon sa video kanina. Tabi siya ng dagat. Tapos kabila, bundok. Mamaya, pag uwi natin, doon naman tayo dadaan sa bundok para mas mabilis yung daan, ano?
Oo, sa bundok.
Mas mabilis yung pag-uwi natin sa Iloilo. Sa ngayon, kakain muna kami. Saan tayo kakain?
Sa JJ Restaurant.
Ayun, sa JJ Restaurant Seafood. Mula rito sa mall, sasakay tayo ng tricycle para makapunta doon sa restaurant. Thank you, JJ Seafood and Restaurant. Busog na tayo ulit mga CAMoto.
So, ayun mga CAMoto. Tapos na tayo dito sa may Antique. Kahit papano ay naigala ko kayo dito sa ating Visayas trip. Huwag niyo na lang pong kalimutan mag-like, share, tsaka subscribe sa ating channel at follow niyo na rin po ang aking Facebook page. Mga CAMoto, ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo kanina nung papunta tayo ng Antique. Bato-bato, tapos buhangin. Kaya dapat dito, sakto lang yung iyong takbo. Hindi ka dapat nagmamadali. Okay. <laughs> Bulubundukin ng Antique at Iloilo. Ito na. <laughs> Yeah.
Okay. Ito na yung boundary ng Antique. Kung makikita nyo doon sa may bandang unahan natin, meron kayo makikitang arko. Nakalagay, thank you. Akamagin pala. Ayun na mga CAMoto. <laughs> Ganda oh.